Guys, good morning! So ngayon po, magtatanim tayo ng um, pechay. So guys, ito yung nabili nating loam soil. Nasa eight kilos yata siya. Tapos, yung gagamitin natin dito sa pag-garden, iyan. Yung mga bottles na yan. Kasi, konti lang, wala kaming space dito gaano sa bahay. So, dyan po natin itatanim. Yan, dito ko lang siya tatanim. Ilalagay yung mga paso or yung mga containers na yan. So, yan guys. Eh, dito na lang natin i palakihin to.
Isip ko, pero okay na. Oh, gitna ba yan? Ito, tignan mo.
Yan.
Dami na yan.
Dami talaga nito. Kaya kailangan ko ng lupa. Madaming lupa.
Tangina, titirahin mo ba yan? Meron na, oh. Oh, yeah.
So guys, tinambakan lang natin yung seeds na nilagay natin kanina. Para pag tumubo siya, eh, yung puno niya, yung mga ugat-ugat niya magkaroon ng soil. Konti lang, mababaw lang po yan. Pagkatapos ng isang linggo or two, pwede na nat- makita na natin kung anong resulta nito. Pero madali lang naman alagaan yung pechay eh, kaya alam kong magiging maganda ang kinalabasan ng tanim natin. So hanggang dito na lang po. Please like, follow, and subscribe. Salamat po. Happy gardening!